Magandang araw po sa lahat. Ako po si Soraya Marcos, ang host ng Maps International Network and Data Solution o MINDS News Philippines. Ngayon, makakasama natin ang isang espesyal na bisita mula sa MINDS, si Ma'am Amy Duterte, ang ating Technical Working Group Head. Tatalakayin natin ang isang mahalagang programa na pinamagatang Tamang Hangganan, Tamang Serbisyo na may kinalaman sa mga political boundary dispute at kung paano ito makatutulong sa ating mga lokal na pamahalaan at mga residente. Magandang araw po, Ma'am Amy.
Magandang araw din sa iyo, Soraya, at magandang araw sa ating mga manonood. Masaya akong maibahagi ang ating programa na makakatulong sa pagresolba ng mga isyu tungkol sa political boundaries.
Ma'am Amy, ano po ba ang layunin ng programa ng MINDS sa usaping ito?
Ang programa ng MINDS na Tamang Hangganan, Tamang Serbisyo ay nakatuon sa pagbuo ng mga interactive maps na magpapakita ng tamang political boundaries sa mga lokal na pamahalaan. Ang mga mapa na ito ay nakabase sa cadastral survey ng Land Management Bureau ng D E N R na makakatulong upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at hidwaan sa mga hangganan ng mga barangay, bayan, distrito, probinsya at mga regional boundaries. Sa ganitong paraan, magkakaroon tayo ng mas malinaw na impormasyon na magagamit ng mga L G U at residente gamit ang pinakamakabagong teknolohiya.
Napakahalaga po niyan. Sa tingin niyo, ito na po ba ang nakikita nating solusyon sa mga overlapping boundaries ng mga local government units, ma'am?
Oo, Soraya. Sa pamamagitan ng programa na ito, nakikita namin ang tamang hangganan, tamang serbisyo bilang solusyon sa mga isyu ng overlapping boundaries. Sa tulong ng mga interactive maps na makikita sa mga website at nakalagay sa Sintra board or naka-frame na ilalagay sa bawat opisina ng L G Us, government agencies, sa bawat establishments at households, ang mga residente at L G Us ay magkakaroon ng access sa mga tamang datos ukol sa kanilang mga hangganan. Makakatulong ito sa pag-aayos ng mga isyu tulad ng pagdedesisyon kung saan ang tamang boundary ng bawat barangay. Ang pagkakaroon ng malinaw na impormasyon ay makakatulong din sa mga programa ng gobyerno at sa mas maayos na pamamahala ng mga serbisyo. Sobrang madaling ma-access ang mapa kung saan makikita ang mga hangganan ng barangay at buong lungsod. May geolocation feature para malaman mo agad ang eksaktong lokasyon sa isang pindot lang. Ang mapa ay may L G U boundary locator din na gumagamit ng Google Satellite para madaling matukoy ang hangganan ng bawat barangay o L G U. Ito ang mga karagdagang features ng mapa, Soraya. Number one dito ang L G U Directory. Naglalaman ng komprehensibong directory ng mga opisina at departamento ng bawat L G U.
Madali itong ma-access gamit ang Q R code at may search function para sa mabilis na paghahanap ng information. Number two ay ang Freedom of Information Agency Database. May information mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na pwedeng ma-access gamit ang Q R code. Number three, Directory ng mga L G U officials. Makikita ang listahan ng mga opisyal ng bawat L G U at kanilang responsibilidad para sa mas mabilis na komunikasyon. Number four, NAMRIA D E N R Lot Plotter. Maaari mo na makita ang hangganan ng iyong titulo gamit ang technical description. Number five, gov dot p h Services. Makakapag-access ng iba't ibang serbisyo ng gobyerno tulad ng mga permit at form sa opisyal na portal para sa mas mabilis na pagproseso. Number six, eight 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 Citizens Complaint Center. Madaling makapag-file ng reklamo at masubaybayan ang status nito gamit ang Q R code. Number seven, A I Chatbot, ChatGPT. Maaaring magtanong ang mga residente o mga taga-L G U at makatanggap ng agarang tugon sa anumang kaugnay na katanungan. Soraya, maaari din na i-personalize ng mga local government units ang mapa na ayon sa pangangailangan ng nila para mas maging angkop ito sa kanilang pamamahala at serbisyo.
Ma'am Amy, napakagandang balita po ito. Anong mensahe ang nais niyong iparating sa mga lokal na pamahalaan at residente tungkol sa programang ito?
Sa mga lokal na pamahalaan, inaanyayahan po namin kayong makipag-ugnayan sa MAPS International Network and Data Solution upang makasali sa programang ito. Ang layunin ng programang ito ay gawing mas maayos at mas mabilis ang pag-aayos ng mga political boundary disputes. Para sa mga residente, ang aming programa ay nakatuon sa inyong kapakanan. Gusto naming mas mapadali ang inyong access sa impormasyon at serbisyo. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Ma'am Amy, sa inyong oras at sa mga mahalagang impormasyon. At para sa karagdagang detalye, maaari po kayong makipag-ugnayan sa MAPS International Network and Data Solution o bisitahin dito sa aming opisina dito sa J K S A Building, four nine five four A, Antonio Arnaiz Avenue, Corner Mayor Street, Pio del Pilar, Makati City, o kaya ay bumisita sa aming website sa w w w dot minds dash network dot online o sa aming Facebook page, YouTube channel, LinkedIn, Instagram at Twitter. I-type lang ang MAPS International Network and Data Solution. Bago tayo magtapos, nais kong bigyang diin ang mga pangunahing punto na tinalakay natin ngayon. Ang programa ng MINDS ay nakatuon sa pagbuo ng mga interactive maps na layuning linawin ang mga political boundaries sa mga lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan ng mga mapa na ito, mas madali at mas mabilis na maaayos ang mga hidwaan ukol sa hangganan ng mga barangay at bayan.
Ang makikinabang dito hindi lamang ang mga lokal na pamahalaan, kundi pati na rin ang mga residente na magkakaroon ng access sa tamang impormasyon tungkol sa kanilang mga hangganan, mga lokal na opisyal at mga serbisyong pampubliko. Makipag-ugnayan at maging bahagi ng programang ito upang sama-sama tayong magtagumpay sa pagbuo ng mas maayos na komunidad. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pagtangkilik sa MINDS. Hanggang sa muli, ito po si Soraya Marcos para sa Maps International Network and Data Solution o MINDS Philippines. Dito lang sa Tamang Hangganan, Tamang Serbisyo. Magandang araw po.